Yo, YouTube, kumusta? Ah, wala, marami lang akong natutunan ngayon. Mm, nag-try akong mag-aral ng maglagay ng subtitle. Ayun, ah, tsaka kanina din, ah, panalo Lakers, lupit ni Austin Reaves. Sa pagkakaalala ko, twenty-eight points, sixteen assist. Tapos, buzzer beat, buzzer beater sa one, nakita ko kanina, ano eh, one fourteen, one fifteen. Tapos floater niya, tak ng tokwa. Ang lupit din ng rookie, Lavaria, mga ganun yung pangalan, sila Hachimura, sila Ayton. Talagang nagko-contribute sila. Ayun, tignan natin kung kaya kong magawa yun sa may subtitle. Ah, sa, ito naman sa, ano ko, sa pag, pagiging financially free ko, um, nagkamali ako, nahugot ko yung sa S and P five hundred, pero nakabalik naman na ako. Uh, kailangan lang talaga maging consistent. Uh, bawi ako dun. Pero consistent pa rin ako dun sa M P two, tsaka pala meron akong bonds sa may treasury bonds. Ayun, investing kayo doon, try nyo yun. Tsaka yung M P two talaga, the best yun kasi, um, five years siya doon. So, uh, eh, yung pag-ibig, ang pakiramdam ko, ang pakiramdam ko, um, hindi ako financial advisor. Um, pakiramdam ko dun, kasi pag sa pag-ibig, pakiramdam ko lagi yung tumataas eh. Kasi nga mga bahay, di ba? Eh, bumababa lang naman yung value ng bahay pag nabaha or di ko sure. Pero, so, ayun, magdi-dividends yung pera dun. Kaya, okay. Kaya tingin ko panalo dun. Ayun. Nakakatawa lang kasi panalo Lakers. Lupit ng floater ni Austin Reaves. Ayun lang, YouTube. Ingat kayo lagi. Kayod lang hanggang sa tumagos ang pinto. Sige, ingat.